Kay Sara Duterte ba daw talaga nanggaling itong statement na ito? Nasa punto po ngayon ang mga katulad ni Sara Duterte na ang pagkakaalam ay sila yung maayos. Sila yung um, tumutulong para mapabuti ang lagay ng ating bansa. Sila yung dapat hangaan. Nasa punto na rin po na sila ay naghahalusinate. Iniisip na sila yung mga, mga leader material na matatawag. Kabaliktaran lahat yan. Diba? Pwede ring sabihin na alam yan ni Sara Duterte. Alam niya na wala siyang kakayahan, pero kailangan niyang magkunwari na may alam, may dunong. Kailangan niyang magkunwari na mabuti. Alam niya rin sa sarili niya kung ano yung ginawa niya. Alam niya yan. At sa, ang pinakamasakit niyan, ang pinakamasakit, kailangan niyang magkunwari. Kailangan niyang lokohin ang sarili niya. Dahil dito, halimbawa, itong sinabi niya uh, para sa mga kaguruan, sa mga teachers. Ang sabi niya, guide students to be critical thinkers in fake news era. Totoo na fake news era tayo ngayon. At saan ba nagmula ang fake news? Alam yan ni Sara Duterte. Sino ba ang pinakamalaking source ng fake news? Alam din yan ni Sara Duterte. Sino ba ang pinanggalingan ng mga uh, trolls? Na andyan yung mga troll farms. Ang daming, ang daming ginastos ng mga Duterte para pabanguhin ang kanilang pangalan. <laughs> 'Di ba? Oh, sa'yo pa talaga nanggaling. Bakit ikamo? Eh, kasi dating DepEd Secretary. Pero kasi, ang ginawa niyo po sa ahensya, ang ginawa niyo po sa DepEd, ay nilugmok niyo. Di bale na nga sana wala na lang kayong ginawa. Uh, niretain niyo na lang kung ano yung dinatnan niyo. Pero ang ginawa niyo, binalahura niyo ang DepEd, winalanghiya niyo ang DepEd. Diba? Vice President Sara Duterte is urging the country's teachers to train students into sharp, truth-spotting critical thinkers in a world littered with fake news and disinformation. Naku, pag nangyari ito, pag nangyari yung ganito, maging, maging matino ang mga kababayan natin, maging, uh, or mas lalong maging discerning ang mga kababayan natin, ay siguradong wala na kayo, malulumpo kayo ng mga Duterte. Dahil ako'y naniniwala, yung mga taga-suporta nyo ay yung mga taong napag-iiwanan pagdating sa dunong. Yung mga taga-suporta nyo ay yung mga taong kayang magbubububuhan, kayang lokohin ang sarili nila para sa kanilang, sa, sa kanilang mga personal na interest din, katulad ninyo.